Alam mo ba na ang ninong mo na si Duanren Wu ay wanted fugitive sa China?
No po, Madam Chair.
Di mo alam, sabi mo that international fugitive siya, hinahanap siya, wanted siya sa ibang bansa, pero tumitira ka sa the same house with him.
Yes po, Mr. Chair.
Kasi kay Duanren Wu, ninong mo lang siya, hindi ka ba niya empleyado o kapartner?
Partner po sa business.
Bakit siya yung napili niyong kasama, si Ninong, sa isang barkada trip? Normal ba yun? Kung ang relationship mo lang ninong, normal ba yun na magyaya ka ng ninong mo, kasama mo yung boyfriend mo, na kiniklaim mong boyfriend? Si Duanren Wu, alam mo na isang dating police officer, Chinese police officer, alam mo po yun?
Yes po.
Marami ba siyang tauhan na Chinese military officials na nagpunta rin dito sa Pilipinas?
Sa pagkakaalam ko po, wala po.
Lumalabas, hanggang ngayon, lumalabas. Pinaglalaruan tayo ng mga dayuhang ito, pinaglalaruan nila yung mga batas ng Pilipinas. May daan-daan palang dating POGO employees sa Porac, kina Miss Cassie Li Ong at Duanren Wu na nag-relocate lang sa Cebu. In addition dun sa parang manual or analog na money laundering, no? 8 million pesos in cash na sinubukan nilang ilabas dyan sa POGO Hub sa Cebu. Ano pa po yung pinaka-notable para sa PAOCC na naibunyag ng raid na ito?
Yung isang kinasuhan po natin, si Ginoong Xiaolong, is actually one of our subject persons of interest dun sa Lucky South 99. Siya po yung sinundan natin at sila po yung nahuli natin at nakasuhan natin dito sa Lapu-Lapu. The inquest proceedings, meron na tayong resolution. Arraignment will be on Monday. So we're just clarifying with the IACAT Region 7 if we would have to bring in all the individuals back to Lapu-Lapu for the arraignment because we brought <laughs> to Manila all the foreign nationals, ma'am, around 169 of them. Opo.
Yung pangalan ng tao, Xiaolong?
Xiaolong, yes, ma'am.
Nakakainis, no? Malapit pa sa pangalan ng isang pagkain na, oo, masarap.
Yes, ma'am. Naging biruan po namin yan.
Nakakainis.
Yes, ma'am.
Oo, diinan niyo siya sa kasong iyan.
Yes, ma'am. Several witnesses have pointed to the man as one of the actual operators of Lucky South 99 na nakatakas po noong June 3.
Yes.
Yun nga po, babanggitin lang namin na nilipad po sila. Actually, 300 of them were flown from Clark International Airport to Lapu-Lapu. At 169 lamang po yung nakuha namin sapagkat yung ibang mga area sa subject ng mission order nung pinasok ko namin, walang mga tao. Siguro po nagpapahinga, lumabas and whatsoever. So, obviously, ma'am, Madam Chair, honorable members of this Senate, meron pa hong ibang foreign nationals operating within the province of Cebu na kinakailangan pa ho nating mahuli.
Tama po.
Madam Chair.
Madam Chair, if I may.
One related question kay Senator De La Rosa.
Madam Chair, may I know from PAOCC if you have a picture of this Xiaolong? Pwede natin ma-flash sa screen? Kasi baka mamaya nakikita natin, kakaharap natin yung tao na, hindi natin kilala. Yan na pala yung Xiaolong na malaking sindikato.
Your Honor, nahuli po natin siya.
Ah, nahuli siya?
Yes, sir.
Saan siya ngayon?
Nasa PAOCC Detention Facility po, dito sa Pasay din po. 16 po silang nakasuhan na nahuli natin lahat. So yung mag-ama na operator po talaga ng POGO ay nahuli po natin.
Okay. So wala kang picture dyan na pwede makita dito?
Or siya ba yung sa video kanina na may hawak na name card?
Hindi po, ma'am.
Iba pa.
Yun po ay isang fugitive pa po. Iba pa po yun doon kay Xiaolong. Mr. Honorable Senator will ask the staff kung meron po kaming dala to.
Kahit pakita lang dito sa akin.
Ah, yes, sir. Okay po. Yes, sir. We'll do that, sir.
Thank you, thank you. Salamat. Thank you, Madam Chair.
Salamat, Senator De La Rosa.
Relationship, Madam Chair. May we know the relationship, Madam Chair?
One, yes, Senator Joel.
No, that's all I asked. The relationship of this person to the Bamban or the Lucky South in Porac.
Yung relationship. Linked ba yung Xiaolong sa Bamban
The link, Xiaolong.
Xiaolong is actually one of the owners, operators in Lucky South 99.
at Porac?
Ganito po kasi, Your Honors, yung Lucky South 99, there were many locators within that particular compound ng Whirlwind Corporation.
Porac.
A good number of different POGOs were operating there. At yung isa po ay yung pinapatakbo ni Xiaolong. So nung nakatanggap po sila ng impormasyon noong June 3, umalis na po sila.
Okay. Quick question kay Miss Cassie Li Ong, Miss Cassandra. Kilala niyo po si Xiaolong?
Hindi po, Madam Chair.
Paano po posible yon? Kasi binabanggit po si Xiaolong in connection pareho sa Lucky South 99 at sa Whirlwind Corporation. Mula sa simula, yun lamang yung sinasabi mong konektado ka. One more time, Miss Cassie, kilala mo ba si Xiaolong na associated hindi lamang sa Lucky South 99, kundi pati sa Whirlwind? And I remind you, you are under oath. Ito yung unang pagsagot mo sa amin, so magandang totoo yung isasagot nyo sa amin. Kilala nyo ba si Xiaolong?
No po, Madam Chair.
Okay, tatanungin pa namin ikaw ulit sa mga susunod. Director, hindi, bago ko yung follow-up question ko kay Director, Miss Cassie, kasi meron din akong tanong sa iyo tungkol dun sa isa pang tao. We just got this information quite recently. Alam mo ba na ang ninong mo na si Duanren Wu ay wanted fugitive sa China?
No po, Madam Chair.
Pero oh, ninong niya si Duanren Wu. Balik kay... You want to say something else, Miss Cassie? On the mic, please.
Wala po, Madam Chair.
Alright, matatanong ka pa namin.
Madam Chair, hindi
Senator Joel, before I go back to Director Casio.
lang po ako makamove on because hindi niya gaanong kilala and yung relationship niya kasi kay Duanren Wu, ninong mo lang siya, hindi ka ba niya empleyado o kapartner?
Partner po sa business.
Partner sa business, sa Whirlwind.
Sa Whirlwind po. Opo, Mr.
Okay,
Sa
Chair.
hindi ka niya empleyado.
Whirlwind na konektado si Xiaolong.
Hindi ka empleyado ni Duan Ren.
Hindi, si Duanren Wu po. May ninong po.
Bukod kay ninong mo na si Duanren Wu na tinatanong ngayon ni Senator Joel, yung Xiaolong na inulat ng PAOCC sa Cebu ay konektado din sa Lucky South 99 at saka sa Whirlwind Corporation.
Hindi ko po kilala, Madam Chair.
That's impossible since ikaw ang boss sa Whirlwind.
So kasi may question lang is, dun lang sa Whirlwind kayo magka-partner ni Duanren Wu?
Senator Joel.
You mean which
Sabi mo kasi magka-partner kayo sa negosyo.
Opo, sa Whirlwind po.
Whirlwind.
Opo.
Doon lamang, wala na kayo ibang pinagpartneran?
Like?
Kung meron kang negosyo ka, kung meron kang negosyo, meron ka pang ibang pinartneran, kung anong partner yon, kasi magkasama kayo sa isang bahay, tama po ba?
No, you answer the question. We ask the question.
Kasi isa yung address nyo eh.
Opo. Tama po, Mr.
So, okay. So, hindi ko iniisip na magka-partner kayo, partner-partner, dahil kagaya ni Alicel, eh, hindi ko iisipin yon.
Chair.
But other than that, ng Whirlwind, may ibang partner pa kayo ni Duanren Wu? Alam niyo, mahirap magsinungaling dito kasi marami kaming dokumento, marami kaming ipapakita sa inyo.
Meron po.
Yes, so meron.
Opo.
Ilan? Ilang mga negosyo yung meron kayong partnership ni Duanren Wu?
Mr. Chair, can I check it po? Can I double check po?
Sige lang. Okay, sige, mamaya na lang, Cassie, no? And lagi kayong ano, no? I mean, close kayo ng ninong mo, Cassie? Close kayo? Tumitira kayo sa isang bahay eh.
Opo.
Close kayo. Ano yung relationship mo kay Ninong Duan Ren mo? Magkasama kayo sa mga trips. For example, magkasama kayo sa trip sa Taipei. Natatandaan mo yon? Kasama si alias Alice at si Sheila. Natatandaan mo yung trip na yon?
Opo.
Question ko lang, bakit siya yung napili niyong kasama, si Ninong, sa isang barkada trip? Normal ba yun? Kung wala kayong, kung ang relationship mo lang Ninong?
Mr. Chair, speaking of Taiwan po, parang Chinese New Year po yata yun.
Yes.
Opo, tapos nag-aya po yung boyfriend ko, si Wesley Guo, na pumunta po sa Taiwan. Tapos po sinama po siya, niyaya ko po siya.
Kaya nga ang tanong ko, hindi ba normal ba yon na magyaya ka ng ninong mo, kasama mo yung boyfriend mo, na kiniklaim mong boyfriend? Normal sa'yo yon? Ninong, sama ka, third wheel ka namin ng boyfriend ko.
Hindi lang naman po kami, Mr. Chair.
Kaya nga, normal ba yon?
Opo.
So normal sa'yo yon. And Chinese New Year's, tayong mga Pilipino, I'm sorry, hindi ko alam kung you're a real Filipino. Hindi ka magse-celebrate ng gaya ng Chinese New Year ng hindi ka super close sa isang tao. Is that correct?
You mean sino po yung hindi ko po?
Si Duan Renwu. I'm talking about Duan Renwu.
Ah, close ko po siya.
So close kayo talaga.
Opo.
So again, hindi mo alam, sabi mo that international fugitive siya, hinahanap siya, wanted siya sa ibang bansa, pero tumitira ka sa the same house with him.
Yes po, Mr. Chair.
Ang dahilan at sabay kayong umalis noong June 11, bakit hindi mo kasama si Duan Renwu? Bakit siya yung ang kasabay mo, hindi pala si Wesley na boyfriend mo noong June 11?
Noong June 11 po, travel po going to Singapore po.
Yes, oh, bakit hindi si Wesley ang kasabay mo?
Opo.
Bakit si Duan Ren?
Ah, nagkaayaan lang po.
Si Duan Renwu, alam mo na isang dating police officer, Chinese police officer, alam mo po 'yon?
Yes po.
Marami ba siyang tauhan na Chinese military officials na nagpunta rin dito sa Pilipinas?
Sa pagkakaalam ko po, wala po.
Meron po kasi, no, marami pong nandito at sila yung tinuturong notorious dun sa mga torture chambers, mga kidnapping at mga crimes that committed here. Bakit ka nasa Malaysia nga pala, Miss Cassandra, with the Guo siblings? Kasi hindi ka sumabay sa kanila papunta doon, di ba?
Tama po, Mr. Chair. Bali po si Wesley Guo po, nag-message po siya sa akin na magta-travel po sila going to Malaysia.
Sinabi niyang tatakas sila.
No.
Hindi mo alam na tatakas si Sheila at alias Alice at si Sheila patungong Malaysia?
No po, Mr. Chair.
Sige po. Madam Chair, I will not take the time of our colleagues. I will just propound my questions later. Thank you.
Salamat. Thank you din, Senator Joel. Last two questions ko sa PAOCC, Usec Cruz. Nung nakaraang hearing nga, nabanggit yung mga pangalan ni na Duan Renwu, Huang Zhiyang at saka Zhang Jie. Pwede nyo ba kaming i-inform kung nasa saan itong tatlong tao ngayon? And magkakasama po ba sila?
Yes, Madam Chair. Huang Zhiyang is now in Hong Kong, and it's confirmed, ma'am.
Hong Kong.
And
Di ba sabi, may nagsabi na sa Hong Kong na rin daw si Wesley Guo? Nag-link up ba sila ni Huang Zhiyang?
we're trying to validate the information as to the presence of Wesley Guo in Hong Kong right now.
Okay.
And si the Mr. Duanren Wu, the former Chinese police officer, is now still in Malaysia, Indonesia, sorry, ma'am, and Xiang is still in Singapore, the one who helped Alice, former Mayor Alice Guo in Singapore.
Malaysia. Indonesia. Zhang Jie. Siya yung ZJ po na nag-reserve ng mga kwarto nila.
Yes, ma'am. That's the initial ZJ is Xiang Ji.
Nasa Singapore pa po.
Yes, ma'am.
Ah, okay, so hindi sila magkakasama. Quick follow-up question kay Miss Cassie. Sina ano ba? Sina Wesley Guo at si Huang Zhiyang ay nag-link up sa Hong Kong ngayon?
Hindi ko po alam, Madam Chair.
Or nasan ngayon si Wesley Guo?
Hindi ko po alam.
Hindi.
Hindi ka tinatawagan, di ba, Madam Chair?
Sa SP Pro Tempore.
Di ba boyfriend mo? Oh, hindi kayo nagtatawagan kung nasaan na siya.
Yes po, Mr. Chair.
Hindi ka worried kung nasan siya. O baka napatay na siya o ano. Kung may nangyari na sa kanya.
Mr. Chair, yung
Are you not concerned about his safety?
Pwede po.
Yes.
Miss Cassie.
Mr. Chair, yung mga phone ko po is nasa NBI right now. So wala po kaming contact and I have new phone pero wala pong other contact po.
Don't you know his number?
No, Mr. Chair.
Oh. Paano nagtatawagan kayo? Hindi mo alam number niya?
Hindi ko po memorize, Mr.
Paano kayo siya tumatawag sa'yo?
Chair.
Siya tumatawag sa'yo before. Ba't di mo alam ang number niya? Posible naman.
Mr. Chair, if ever na nagkatawagan, nakasave na, so hindi ko rin po memorize.
Alright. Yeah.
Salamat, SP Pro Tempore. Huling tanong ko, Usec Cruz sa PAOCC. Well, lumalabas, hanggang ngayon, lumalabas. Pinaglalaruan tayo ng mga dayuhang ito, pinaglalaruan nila yung mga batas ng Pilipinas. Mula sa illegal na gawain, kabuuan ng POGO, hanggang sa torture, human trafficking, pati pagtakas mula sa otoridad. So, sino po sa pagkaalam ng PAOCC, yung mga dati at kasalukuyang opisyal ng gobyerno ang lumalabas na tumulong at nakinabang sa buong sindikatong ito?
As agreed in our previous meetings with other law enforcement agencies, PAOCC will be looking at the money laundering aspects and the filing of trafficking in person and the qualified trafficking, human trafficking. As to the involvement of the officers or officials of various agencies that were mentioned in some intelligence reports, ang usapan, ma'am, is they will be conducting their own investigation. Like for the PNP, they have their IAS, Internal Affairs Service, and the BI also have their own legal affairs, internal legal affairs. Ganun din, ma'am, sa NBI. So, hindi na kami, ma'am, pumasok eh. Courtesy, ma'am, sa mga agencies, ma'am. So what we focus on more is the money laundering, which yung nangyayari ngayon na pinapile nating kaso, ma'am, is a collaboration with all the agencies involved with the PAOCC as the team head, ma'am.
So pero team head kayo, nagkaroon lang kayo ng division of labor in terms of the major issues konektado sa POGO.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Although narinig ko ulit dito sa tabi namin si Senator Joel, ang tagal lang talaga. And I hope na yung sinasabi niyong siguro institutional courtesy sa pagitan yung mga ahensya will not fall again into yung extreme and unreasonable na compartmentalization, which partly has led to this problem. Meron ba kayong kahit time frame kayo bilang team head na either nirecommend nyo, napagkasunduan yung mga ahensya within which you will finish your investigations at ma-inform nyo sa publiko? Kasi kami dito sa Senado, malamang mauuna sa inyo. Siguradong mauuna sa inyo sa pagsara nitong aming investigasyon, and then we will present our committee report. Di naman kayo siguro masyadong matagal na mahuhuli sa amin. Do you have a time frame?
Yes, ma'am. Actually, ma'am, every week we have these meetings, ma'am, eh. And every time we always try to prepare for Senate hearings. Kasi, ma'am, we are anticipating that these questions will be asked as to what happened sa mga iniimbestigahan ng mga tauhan. But I think the agency is concerned, ma'am. Siguro, ma'am, we will remind the agencies, being the team head, ma'am, we will remind all the agencies that they come up with the result of their investigation already. Kasi nga, itong mga last few weeks, ma'am, we focus more on the filing of the cases.
Money laundering.
Yes, ma'am.
So possibly within a month, matapos na yung mga investigasyon nyo? Usec, shall I recognize Director Casio?
Yes.
Madam Chair, We, as stated by the good USEC, we have different taskings po, ano. So we meet every week, and last week, our prosecutorial team have discussed other cases to be filed in relation to the question that you were stating earlier on, Madam Chair. So I think we've given ourselves until the end of October to conclude all case filings in relation to Bamban, if I recall it right, ma'am.
Right. O at least may clear ano timetable yon, end of next month, pag-file ng lahat ng kaso.
Yes, ma'am. We will conclude.
Kaugnay ng Bamban.
Yes, ma'am.
Kailan naman po yung sa Porac?
Porac, ma'am, nagsimula pa lang po tayo mag-file. We submitted for resolution. We submitted the complaint, if I'm not mistaken, only last week in relation to Lucky South 99. So we would defer to the Department of Justice panel of prosecutors, ma'am, as to their timetable.
And dun sa mga kasong tatapusin yung i-file sa Bamban at sinimulan nyo lang trabahuin sa Porac, hindi lang ito tungkol kina Guo Huaping. Meron ding mga government personnel or officials na kasabwat nila sa POGO operations mismo, mga the crimes related to the POGO operations at pati yung pagtakas ni Guo Huaping.
Yes, ma'am, without going into specific details, the answer to the question is affirmative.
Alright, salamat. Kasi sa ngayon, para sa amin, yun yung isang malaking gap pa. Dahil hindi naman pwedeng sina Guo Huaping lamang ang mananagot sa kung anumang mga krimen ang mapatunayang nagawa nila. But yung mga kasama natin sa gobyerno who aided and abetted, even profited, kung totoo yung mga lahat tayo nakakarinig na ganyang mga usap-usapan ng suhol, no? One of the worst things in government, ay dapat matukoy din para yung hustisya ma-deliver sa ating mga kababayan.